Po, mega love shoutout po sa inyong lahat, Team Gapangan and Team Loyals. Ayan, um, andito tayo ngayon kasi gusto ko pong magpasalamat. Um, hindi lang po sa akin kasi yung mga mahal ko sa buhay, ayan, minamahal din ng mga taong ang sobrang supportive at sobrang nagbibigay ng blessing sa akin. Kaya sobrang maraming maraming salamat po sa inyo. God bless po! Ayan, at panoorin niyo po ito.
I love you. Hi po. Ayun po. Ngayon po, mag-a-unboxing tayo ng gift.
Ngayon po, mag-a-unboxing tayo.
Let's go, samahan niyo po tayo. Open na po natin. Wow! So cute! Yay! Cute na po, guys! Yan yung team ako. Cute na po. Akin na. Wow! Cute na po. Thank you po sa nagbigay. God bless po. God bless po. Thank you po sa nagbigay. God bless po. Thank you po sa nagbigay. God bless po. Wow! Cute! Tama po tama. Magagamit po namin to kasi po sisimba po kami. Thank you po talaga sa nagbigay. I love you. Bye-bye po. Thank you po sa nagbigay. God bless. Thank you po sa nagbigay ng gift.
Thank you po sa nag-
Thank you po. Thank you din po sa lunch box. Dito po. Thank you po sa lunch box. Dito po. Ito po, tsaka po yung bag, tsaka po yung lunch box. Thank you po. I love you po. Happy New Thank you po sa nagbigay. I love you. God bless po. Maraming maraming salamat po sa nagbigay ng gift. Hello po, sponsor.
Hello po, sponsor!
Hello. Hello po. Thank you po sa nagbigay sponsor.
God bless po.
I love you. I love you po. Papakita, papakita, papakita. Grade two. Grade one.
Grade five.
Grade three. Grade two. Bye-bye.
Grade five.
Bye-bye.
Grade eight.
Grade three. Grade two.
Grade eight?
Grade one.
Grade nine or grade eight?
Grade one. Hi po, grade one. Thank you po sa nagbigay.
Thank you po.
Thank you po sa nagbigay.
Bye. Love you po.
I love you po.
Lubos po ako nagpapasalamat sa mga taong ito na may mga mabuting puso. Um, hindi po ito para ipagmalaki ko, kundi gusto ko pong i-cherish ang mga bagay na binigay po nila sa mga mahal ko sa buhay. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo. Si Papa God na po ang bahalang magsukli at magbigay ng maraming maraming blessings po para sa inyo. At syempre, good health, ayan dapat ang number one po na ibibigay sa inyo ni God. Kaya maraming maraming salamat po from the bottom of my heart at pagmamahal nyo po sa aking mga mahal din sa buhay. Maraming maraming salamat po. Gusto ko lang din po magpasalamat sa aking mga members, super chatters, super stickers, super thanks, at ang um, mga nagbibigay po ng blessing sa amin. Thank you so much po. God bless po. Team Gapangan and Team Loyals and outside Y T World. Thank you so much po for your love and support sa aking YouTube channel. Again, God bless everyone!